May 23 CCTV na nakatanim sa paligid ng University Belt. Ipinwesto mga ito sa mga lugar na itinuturing na hotspot ayon sa Barangay 395. Kaya nitong May 19, nakuna ng CCTV ang akto ng pagtangay sa motor ng biktima bandang 9:30 ng gabi. Makikita ang palingalinga ang dalawang lalaking ito na ayon sa kapitan ng barangay, itinuro ng biktima na tumangay ng motor. Sa video makikita ang pumunta sila sa nakapark na motor sa sidewalk sa tapat ng isang kilalang universidad sa Morayta. Bagaman di kita sa video ang pagtangay sa motor, maaaninag bandang 9:29 p.m. ang paggalaw ng dalawang lalaki. Sa isa pang video makikita ang motor na nag-counterflow sa Morayta. Lumabas sa Recto hanggang sa tuluyang makatakas.
Yan ang motor ko, sabi niya.
So nalaman din ng victim.
No. Oo, kilala niya yung motor niya.
Kaya naman 8 barangay tanod ang pinaroronda 24 oras sa lugar. Sa command center ng Maynila, tutok din ang mga empleyado, partikular sa mga eskwelahan. May halos 200 CCTV sa Maynila. 30% nito nakalagay malapit sa mga paaralan. Ang problema, may pagkakataong sinisira ito ng mga masasamang loob. Ang CCTV sa Mendiola halimbawa na may 4 na eskwelahan, minsang binato kaya pumihit sa ibang direksyon. Dalawang CCTV naman sa Divisoria ang pinutulan ng kable pero pinapaayos na ngayon.
Okay, everything's already set. Maganda naman ang ano. They're all prepared.
Cesar Apolinario, nakatutok, 24 Oras.